What's up mga guys? Welcome back kay Baroro T V. Nandito nga pala tayo ngayon sa simbahan ni San Roque sa Hagonoy, Bulacan. Ngayon ay August thirteen, twenty twenty-four mga guys. Katatapos nga lang ng misa at ngayon ay gaganapin yung papalabas yung buhay ni San Roque. Isasadula doon sa labas, sa patio. Ah, pakita ko sa inyo. Sabay-sabay tayong manood guys. Kaya wag na natin itong patagalin pa mga guys. Let's go!
Sa gawing ibabang kanluran ng bayan ng Hagonoy na noon ay tinatawag na Bagong Baryo. Habang naglilibang sa paglalakad ang isang mangingisda, agad niyang natanaw ang isang rebulto at sa kanya itong nilapitan. Sa pagkakilala niya rito, ay agad niya itong nakilala bilang isang imahen ni San Roque ng Montpellier.
Kapag matibay na po ng tao nagasasalot, ampunin mo kami kuko, Roque kapalaray puspos.
Sino si Apo Roque? Siya ba ang gabay nila at patnubay? Ano ang kanyang naging buhay bilang lingkod ng Panginoon?
O San Roque, malayo ka man, tawag namin ay pakinggan, bigyan mo ng kagamutan sa salot at karamdaman.
Sa isang kaharian sa bayan ng Montpellier, sa Pransya ay may mag-asawa na hindi biniyayaan ng supling. Kaya't sila'y palagiang nagtutungo sa simbahan upang manalangin at humiling ng isang supling.
Huwag kang pabigla rito. Halika, pumunta tayo sa simbahan.
Panginoon naming mahal, Kami po sana inyong pagkalooban ng isang supling na sa amin ay naaakay.
Dahil sa matapat na pananampalataya at pananalangin sa mahal na Birhen Maria, sila ay binayaran ng isang supling, isang batang lalaki na may hugis krus na balat sa kanyang bibig. Tanda ng isang banal na lakbayin na isasabuhay niya.
Araw lamang na nahala ka sa katawan mo'y nakita, tandang dapat pakilala. Buhay mong banal na sadya sa sikuran, isang krus ang ikinit, tandang Diyos apunin mo kami po, Roque Kabalalay Puso.
Si Roque ay may masidhing debosyon sa mahal na Birhen, kaya't siya'y palagiang nagdarasal ng rosaryo tuwing araw ng Miyerkules at Sabado.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Lumaking mabuting bata si Roque. Nang tumungtong siya sa edad na dalawampu, pumanaw ang kanyang magulang at ang kanyang tiyuhin ang pumalit sa pagiging gobernador ng kanyang ama. Ipinamahagi ni Roque ang kanyang mga ari-arian at dahil dito ay pinili niyang mamuhay bilang isang peregrino o manlalakbay.
Nagdamit kang peregrino, aqua pende te Ginoo doy ang natagpuan mo, namuksang salot sa tao, kusa kang nakipanggamot, nag-alaga sa nasalot ang kunin mo kami kuko Roque.
Nagpatuloy sa paglalakbay si Roque sa buong Europa. Tumutulong siya sa mga dinapuan ng sakit at karamdaman. Nilalapitan niya ang mga ito at nilalagyan niya ito ng krus bilang tanda ng kanilang kagalingan. Si Roque ay gumagawa ng mga himala at maraming may sakit ang gumaling sa pamamagitan niya. Hindi naglaon ay tinamaan na siya ng nakakahawang karamdaman sa Placentia, Italy, na naging dahilan upang ipagtabuyan siya ng mga tao.
Lumayo ka sa amin! Nakakahawa yung sakit!
Ngunit may ibang plano ang Diyos sa kanya. Nagpabukal ito ng tubig sa kinaroroonan niya at ginamit nito ang isang aso na konde na si Bantay upang magdala ng tinapay sa nanghihinang si Roque.
Sa tahanan mong dang kadiyosikan, dinalinga gumaling ka kaipala, imarang tatlong mistula, may aso na nagdudulot kanimong ikabubusog ampunin mo kami ko, Roque kapalaray krus ko.
Nang gumaling si Roque sa kanyang sakit, ay agad itong nagbalik sa kanyang bayan. Ngunit sa kasamaang palad ay di siya nakilala ng mga tao doon at napagkamalan siyang espiya.
Sino siya?
Siya ba isang espiya?
Hulihin niyo siya at ikulong!
Limang taon ang itinagal niya sa pagkakakulong at sa araw na siya'y binawian ng buhay ay noong ikalabing-anim ng Agosto, taong isang libo tatlong daan dalawamput pito.
Nakita sa isang tabla ang ikinasusulat nito. Aviso los que fere querebus de peste y implora de Roque alcanzarán salud, na ang kahulugan ay kung sino mang tumawag sa aking aliping si Roque ay ipag-aadya ko laban sa salot.
Ang krus sa iyong dibdib at sugat sa pigi, nagpakilalang pintakasi ng nagmimithi. Na ang salot ay iwasan, karamdaman ay lunasan, kami umaasa sa iyong pamamagitan. Mula pa nang ika'y bata, natuto nang magtika. Ang kayaman ay binahagi, may sakit kinandili. Himala't kababalaghan, nasaksihan ng tanan, kami umaasa sa iyong pamamagitan. San Roque, dinarangal ka namin. San Roque, halimbawa mo'y gagayahin. Sa Diyos na mahabagin, kami iyong ipanalangin. Gagaling ang hiling aming kakamtin. San Roque, dinarangal ka namin. San Roque, halimbawa mo'y gagayahin. Turuan mo kaming kapwa namin ay kalingain at mapaglingkuran ang Diyos na butihin. Maging ang isang aso'y nabigyan ng kabuluhan. Sa iyong karamdaman, ito'y naging kasangkapan ng himalang nagbuhat sa kataas-taasan. Papuri sa Diyos.
Na makapangyarihan. Oh, San Roque, dinarangal ka namin. San Roque, halimbawa mo'y gagayahin. Sa Diyos na mahabagin, kami iyong ipanalangin. Gagaling ang hiling aming kakamtin. San Roque, dinarangal ka namin. San Roque, halimbawa mo'y gagayahin. Turuan mo kaming kapwa namin ay kalingain at mapaglingkuran ang Diyos na butihin. San Roque, pag-asa ka namin.
Ito. Ay! Okay. Ayan, kasama pala natin si Rain, isa sa gumanap dinis kanina dun sa kay Apo Roque. Ayan, shoutout kay Rain. Ayan. Tsaka, yun, kay Ate Beck, shoutout. Ayan. Ayan, shoutout. Ayan. Ayan, kasama ko nga pala yung gumanap na San Roque. Ayan. Ayun, tama. Shoutout, ayan. Shoutout sa kanila lahat. Ayan, thank you, thank you. Ayan. Eh, ayan, ayan. Eh, shoutout sa kanila lahat. Alright. Ayan, shoutout. Oh, okay. Shoutout sa anak ni paring Benji Di Paula. <laughs> Yan, shoutout din kay Jumo, nga pamangkin ko. Ayan. Hey! Okay. Ayan, shoutout sa mga batang re. Hey! Shoutout sa mga ano. Hey! Hey!
Ayan, shoutout din kay Moy Moy Lopez.
Ang kayong alay binahagi, may sakit kitang dibdib.
Oh, shoutout. Hi. Ayos.
Himala kababalaghan, nasaksihan ng tanan, kami umaasa sa iyong pamamagitan.
Dea Diaz, shoutout. Okay. Shoutout din sa mga batang ere. Ay. Justin Aguinaldo, shoutout. <laughs> Ayos. Ayan, shoutout sa mga batang San Roque na ere. Hey! Yan. <laughs> Okay, okay. Oh. Shoutout din sa mga batang ere. Okay. Ayan, shoutout sa mga ere. Shout out, shout out. Ayan, nagkakagulo, marami nag-aabang mga guys. Okay, yan.
Shout out kay Mika! Shout out kay Mika!
Eh. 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 Okay, okay. <laughs> Shout out sa mga batang ere. Yan. Okay, okay, okay. Okay, okay. At dito ko na tatapusin ang aking video mga guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye guys. God bless. Alright. Bye.